Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga vlog mga bro. Ayan, ngayon naman ay ang tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng ating busina ng ating mga motor. Ayan, so bago natin palitan mga bro, o bago tayo magpalit, baka naman ay one lang yung kanyang problema, yung supply lang niya na positive at negative. Ayan, tapos kung may check natin na mayroon siyang supply kumpleto, ito yung gagalawin natin. Yan, i-adjust natin to kung makukuha pa siya sa adjust. Itatiming muna natin to kung aandar pa siya. Okay, so ipapakita natin mga bro, bago natin i-check. Papakita muna natin na talagang ayaw nang gumana yung busina natin. So ayan, so isusi natin mga bro. Ayan, susi natin. Okay, tapos pindutin natin tong pinakapindutan niya. Ayan o. Ayan, pindutin natin kung tutunog. So wala mga bro. Oh. Hindi siya tumutunog oh. Oh, wala. So ang unang gagawin natin, i-check natin siya kung may supply na pumapasok dito na positive at negative. Okay, so i-check natin mga bro. So bali gagamit tayo mga bro ng pinaka test light natin na 12 volt. Ayan. So ang gagawin natin, iipit lang natin yung clip natin dito. Ayan. Subukan natin kung kumpleto siya ng supply. Okay, tapos itusok natin yung ito pinaka ng test light natin, itusok natin dun sa isang terminal ng kuha natin, kuha ng busina. So pindutin natin mga bro yung kuha natin, busina natin kung iilaw. So pipindutin ko mga bro ha. Ayan. So wala. Kalang ipakagat natin mabuti, baka naglulos. Ayan. So check natin. So good naman mga bro, kapag pinipindot ko yung yung pindutan ng busina ay umiilaw naman siya. Ayan oh. Ayan. Ayan. So ibig sabihin mga bro, pag ganyang umiilaw yung test light natin ay good yung linya ng kwan natin, busina natin, o yung wiring ng busina natin. Okay. So ang susunod ay subukan nating i-timing. I-timing natin itong pinaka kwan na ito, screw na ito na may lock na pinaka nut. Okay.
So bali ang gagawin natin mga bro ay luwagan natin yung pinaka na ito na maliit. Ayan. Kontrahin natin ng pinaka screwdriver itong ano, yan, pinakaulo ng tornilyo natin. So kalagin natin yung kuha natin. Ayan, yung pinaka nut. So luwagan lang natin mga bro para mai-adjust natin yung kuha natin. Parang kuwan lang mga bro, parang platino lang yan yung itong busina natin, na kapag hindi naka-timing ay hindi aandar. Parang platino ng pisyaker mga bro. Okay. So pindot-pindutin natin. Ang gagawin natin ay pindot-pindutin natin yung yan mga bro, yung pinaka kuwan natin. Yan. Ito mga bro, pindot-pindutin natin ito habang ina-adjust natin yung pinaka kuwan na yun. Itong pinaka screw na ito. Okay, so pindot-pindutin natin. Subukan natin i-adjust kung tutunog pa siya. Yan, pit-pitin natin tapos pindot-pindutin. Wala na mga bro, kahit anong adjust oh. Talagang magpapalit na tayo dito. Oh. So kung nasobran naman ng luwag na ganyan, hindi siya tutunog. Tapos kung nasobran mo rin ng higpit na ganun, hindi rin tutunog. Ayan oh. Oh, wala. Talagang sira na. So nalublob kasi ito sa kung mga bro, sa tubig dun sa ilog na dinadaanan namin. Kaya ayaw nang tumunog. Baka nalagot na yung pinaka kuan nito, magnetic wire nito. So karamihan kasi sa mga magnetic wire ngayon mga bro na ano, busina, ang ginagamit nilang pinaka winding niyan aluminum na. Bihira na yung tanso. Ayaw na oh. So ang mangyayari mga bro ay papalitan na natin ng bagong busina. So tatanggalin natin mga bro yung mga kuan ito, sakit. Ayan. Okay, list muna natin dito. Tapos patayin ko muna yung susi. Okay, baklasin lang natin ito. Gamit tayo ng 10 mm na back wrench. Ayan. So bali matagal na kuan ito mga bro, hindi napalitan.
Okay, bali natanggal na natin mga bro. So ang payo ko sa inyo mga bro, bago kayo magpalit ng busina o bago kayo bumili ay kapag ka okay naman, good naman yung wiring ng ano nyo, busina nyo, subukan nyo munang i-adjust ito. Baka sakaling tumunog pa. Kung halimbawa in-adjust nyo na at ayaw pa rin talaga ay obligado magpapalit na kayo ng bagong busina. Okay, so palitan na natin mga bro ng bagong busina itong busina natin. Bali ito yung bagong busina natin mga bro, ayan oh. Ayan. So bali ito yung ano, yung kanyang pagta-timing ano. So kapag kabago yan mga bro ay wag natin gagalawin para ano, hindi mabago yung kanyang timing. Ayan. So mapapansin nyo mga bro dito, oh, nilagyan nila ng pandikit para ano, hindi mabago yung kanyang timing. Okay, ikabit natin. Okay, nakabit na natin mga bro yung busina natin. Lagay na natin yung pinaka-wiring natin. Yan, lagay natin yung ating yan, dalawang wire. Ayan, so testingin natin mga bro. So isususi ko ah. So, susi ko lang siya. Ayan, tapos pindutin natin yung pinaka ano niya, yung pinaka switch natin. Ayos. Okay, so ayos na mga bro, ganun lang magpalit ng ating busina ng ating mga motor. Sana ay nagkaroon kayo ng konting idea sa video ito. Okay.